Mm.
Bakit parang iba itsura ko diyan?
May filter.
Hindi, hindi, eh, parang iba.
<laughs>
Parang Arab.
Share mo.
Parang puyat yung mata ko, hindi naman ganyan yung mata ko. Ibahin mo kaya?
Wala siyang filter, oh. Ano ba 'to mga Retouch on. Ayan, anong retouch on? Retouch on. Green screen. Ah, may green screen din siya, oh. Hindi makikita yung likod, oh. Ah. Hi guys, sa mga nanonood, comment lang. Ah, pwede mo 'to lagyan ng ano, babe, oh, yun, oh. Yung screen mo sa likod. Ayan, oh. Ah, di ba?
Hmm.
<laughs>
Dapat yung likod ano, yung clear white. Ay, yung ano, yung Ay, send ko sa'yo pwede?
Clear white.
Maano, hindi? Sa Viber.
Wala, eh. Yan na yan, eh. Clear yan na. Wala nagko-comment. Saan nakikita yung ayan, oh. Hi, Ma'am si Ethel. Hi, Madam Ethel, watching from New York.
Hello.
Yan, so open, almost gonna be yung ano namin, yung yung coffee namin is coming out soon. So we're accepting international distributor for the coffee. Oh. Try namin mag-live dito sa ano, sa YouTube, sa YouTube naman.
Mm, kasi iba naman din yung audience dito. 'Di ba?
Hi. Green screen. Magandang green screen.
Hi guys. I-send ko kaya sa'yo yung ano, yung
<sighs>
We're looking for international distributors.
Hindi dito, ayan, oh, photos. Ayan, pwede rito.
Hindi ko na send sa'yo, wait lang.
Wait lang, ilalagay ko yung capital.
Hindi, yung tatlo na. Wait lang.
Eh, kasi naka-live na ako, paano pa siya isi-send?
Pwede yan, lalabas naman sa'yo. Ito maganda ilagay mo.
Ito na lang muna, hayaan sa susunod na yan. Ayan na. Ay, kaso hindi siya maano, kailangan nasa gitna lang siya.
Walang ganyang Facebook 'no?
Wala, magpalagawa ka ng tarpaulin.
Share mo. Hindi rin, gitna rin lang makikita, eh. Si Alanik din, <chuckles> si Christian. Tabi ka diyan.
Hmm.
Ay, oh. Ayan na yung depo namin dalawa, ayan.
Ay.
<coughs> Hello po. Shoutout Rowena Miras, dito tayo mag-shoutout, dito naman tayo mag-live. Maganda pala mag-live sa YouTube 'no. Tapos share mo na lang yung link, babe, share mo sa
Mm. Teka lang.
Punta ka dun sa Ethel Booba. Copy link. Ah, ah, pwede pala.
Okey na 'yan. Ganyan siya.
Mm. Dito naman tayo na yung ikaw na maglagay ng caption. Hi po, good morning. Pa-shoutout naman po Rowena Miras and Cyril Kulot. Hello po sa inyo. Pampaganda, oo, meron kami sa mga hindi nakakaalam, ha, sa ano, kasi meron kaming clear white soap, clear white lotion, tapos ka yung coffee is coming out. 'To ginagamit ko, coffee, pampa
Dapat meron kang ano, kunin mo yung ano, mga product. Pwede ba yan dito? 'Di naman 'to TikTok, eh.
YouTube 'to. May guidelines din, ah, baka mamaya bawal magtinda ng product.
Pwede, bakit naman?
Ay bawal po ba? Sorry. Anong bawal?
Bawal po. Yung caption mo, dito naman tayo magtinda.
<laughs> Ronnie Official, hello po sa inyo.
Ano daw, F B 'to? Ano daw?
Hindi. Ano, ah, YouTube.
YouTube. Nasa YouTube tayo. Baka kinlik niya lang yung link.
Pwede tayong magpaakyat, eh.
Bakit ganito? Pit magbebenya.
Ewan ko, hindi ko alam i-edit yan.
Ayan yung kap ayan yung kape, ayan, oh, Capital.
Ayun ang Capital. Malapit na yan. Soon, parating na. Sa mga gustong mag-ano, mag, ah, maka-try ng sample, message niyo lang ako sa Facebook. Facebook page.
Maganda 'to inumin sa umaga. Hindi mo iisipin yung pagkain talaga. Pero mga four hours kakain ka rin naman, pero kape ka ulit, oh.
Pero more more tubig, kailangan tubig.
Paano maging distributor ng U S? P M us, oh. Pakita mo yung page natin.
Ito yung ano, oh, Facebook page namin. Ethel Booba, ayan.
Ay.
Hindi nakikita.
Ayan, ayan, Ethel Booba.
Hmm, message mo ko diyan.
Mm.
Message lang kayo dito.
<sighs> Mag-live ka rin sa mag-live ka rin sa kabila.
U K. Ayan, U K.
Pwede pala sabay-sabay live natin, eh, 'no?
TikTok naman. Paano ba?
May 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 ganyan din sa TikTok, yung green screen kaya?
Bawal dun ay kaso lang bawal nagve-vape.
Hindi ka naman magtitin
<clears throat> Bawal naka-vape, bawal naka-ano, ang daming bawal.
Hindi naman hindi naman nagtitinda, eh. <sighs> Jeffrey ano? Jeffrey Becky po name ko. Oh, sige message ka lang sa ano, sa page. Para masagot natin 'yan.
Tapos meron tayong mga reseller package, ganyan.
Hmm.
Mm, sobrang mura niyo lang makukuha yun.
Stockist, franchisee, mga gano'n.
Ayan, nag nag-ano tayo. Ako tapos na ako mag-Capital. Ang ganda ng background natin.
Oh, 'di ba?
'No? Dapat may ganyan din Facebook.
Oo, wala silang green screen, eh, 'no?
Wala kasi silang filter na.
Parang may green screen ang ano
Ang?
ang Facebook, 'di lang natin alam.
Ano name ng page? Ethel Booba. Ipakita mo yung page.
Hmm?
Ano daw name ng page?
Ethel Booba.
Ethel Booba mismo. Makikita niyo naman, ah, one point seven follow, one point seven, one point eight, one point seven.
one point two.
one point eight million followers. Isa lang yun. Sa F B O.
Ano ba 'to? Ano 'to?
Hmm. Na-try lang na ten minutes na. Oh. Ayun, nag-message na. Nag-message na siya, Jeff, madam.
Hmm, sige, sige.
Okay. Ang ganda. Ayan, Capital.
Ito po yung ating capital.
Ayan si Kish. Yung iba nandito eh, yung isa nasa U S, hindi nakita, no?
Hindi nakikita. Picture ko nga.
<laughs> Ang cute. Ang cute na may ganito. May green screen. Palitan natin picture. Palit tayong picture. Wait lang ha. Ayan. Tingin lang akong picture guys ha. Ba't wala akong picture ni Micaela? Ayan, oh. <laughs> Ang gaganda.
Green, ano yun? Green screen?
Oh, ang ganda ng model, oh. Ah, di ba? Yan ang model namin. Ayan. Ayan ang model ng product namin. Yan. Dalawa. Sino tong isa? Sino yung isa yun?
Mama ko. Okay na?
<laughs>
Ito Micaela, oh.
Oh, di ba? I wanna see, I wanna see. Gaganyan. Tulog pa kasi anak namin eh.
Mm. Picture ko din.
Ayan, sige nga. Yung uh, nakapwesto tayo.
Jeffrey, ano 'to? Jeffrey Benki. Mag-message sa'yo si Ethel mamaya. Sa gusto mag-inquire ng product, yan, madali lang. At least seventeen lang kayo nanonood, oh. seventeen nanonood. Ano yung six stars, thumbs up. Tapusin ko na rito. Pwede pala tayo mag-live dito minsan eh.
Mm.
Okay, pwede natin screen recording dito, no?
Tapos?
I-post natin. Ano na naman, ano naman to? Highlight save or your cha-, ano? Highlight save your channel. Ano? Screen recording. Oh. May reseller na ba kayo dito sa Florida? Florida? May, actually may depo, may depo kami dyan. So pwede mo siyang kuhaan, no? No?
Florida.
Florida, part ng U S pa rin.
Hmm.
Andyan si Jonalyn Breeze. So pwede kayong kumuha sa kanya, mas madali na. Soon, we'll be shipping the product by container. So mas mamura nyo siyang makukuha. Usap kayo ni Ethel. Punta na akong Facebook. Patayin ko to. Mag-live ako sa Facebook now. Kaso walang green screen sa ano, Facebook. Meron yatang green screen sa Facebook, no? Hindi sila naglagay ng green screen. Ang ganda sana, oh. Ganda na anak ko.
Maganda diyan ano, gabi.
Saan sa Facebook?
Diyan sa ano, diyan sa oo.
Sa YouTube?
Kasi ano, iba yung ano, iba yung
Hindi. Pero mga nanonood dito nasa abroad ngayon.
Kaya nga. Ay, ano ngayon doon, gabi?
Mm-mm.
Hating gabi na ngayon. O ala ano?
Gagabi. Mga alas diyes, gano'n. <coughs> Sige na, bye-bye guys. Thank you. Ano to, iya, ano ngayon? Ano to papatayin?
I don't know.
Ah, may quick share. Oh.
Ba't nag-zoom in?
Ano yung nag-zoom in? Hindi nag-zoom in.
Oh, nawala na tayo.
Hmm.
<laughs>
Ganda ng anak ko.
Nawala tayo. Eh, bakit gano'n? Nag-zoom nga 'no? Paano 'to patayin ngayon?
Taga-U S ata yun.
Oo nga, Florida nga. Okey, thank you guys for watching. Lipat tayo sa Facebook ha, dun kami mag-live. Wala namang gusto umakyat. May gusto bang umakyat diyan makipagtsikahan sa'min? Paano ba 'to mag-zoom in?
Minsan sabi sa
Ano 'to? Nawala na tayo. Ayan, thank you guys.
Ba-bye.
Bye-bye, thank you. Ayun pala papatayin.